Kaya nagluto ako ng ano, yung binaki, pero hindi ko binalot ng ano. Dito ko na lang nilagay sa, tapos ini-steam ko. Ito siya. Ayan, oh. Sarap siya. Tapos guys, mag-inom tayo ng coffee. Try natin mag-coffee tayo. Ayan, oh. Coffee tayo. Ayan yung ano ko, coffee machine guys. Lagay na ako ng ano, gatas. Kasi yung dito ay nabasag kasi yung para sa gatas niya. Kaya lagyan ko na ng gatas. Ayan. Yung coffee niya ay talagang beans siya. Nilalagyan ko dito sa taas. Dito yung beans ko, dito ano. Buo talaga siya na beans yung nilalagay ko dito. Tapos ayan. So, stop na natin. Puno na. So, ayun. So, ayan dito. Nilalagay dito yung beans. Ayan siya. Wala, konti na lang. Ayan, ito. Ayan siya. Ito yung beans. Ayan. Ayan siya. Ayan siya. Dito siya mag-grind. Ayan. Ngayon lang kasi ito na ano siya kasi. Ngayon lang ako nakakita ng yung para sa water kasi nabasag. So pinadalhan pa ako ng para sa water. Itong ito dito sa water. Ito sa water. Ay pinadalhan pa ako dito kasi galing Germany. Kasi nahirapan ako pag ano dito. Yung pala mayroon din sa ano pero kaso ang mahal din. So pinadalhan ako kasi nabasag yung ano dito, yung sa tubig.
So, ayan. Pwede mo yung ganyan. Mayroong ano, latte macchiato, mayroong ito sa hot water, ito sa cafe latte, ito sa espresso. Ayan, cappuccino. Ito cappuccino, may long coffee at saka mayroon yung coffee. Ang long coffee, medyo ano siya, yung hindi siya masyado pait. Itong ano, itong coffee. Kagaya kanina coffee yung inano ko is medyo mapait siya. <coughs> Espresso macchiato. Can coffee, pwede din 2 times espresso. Ayan. So, ito yung coffee machine ko dito sa bahay, guys. Ayan. Mahal na mahal ko ito kasi ang mahal din niya. Ayan. O, ganyan. May trangkaso kasi ako, kaya yun. Nung Monday, wala akong ginawa. Hindi ako nag-ano. Bihira lang din ako mag-coffee. Bihira lang din ako. Pero hindi naman yun siya ano kasi beans talaga siya na coffee. Galing pa yun ano, galing pa yun sa galing Germany. Sarap. Sarap yan. Yung ano nga, yung binaki. Pero iniba yung ano ko, version ko. Hindi ko na inano ng kaan. Tapos yung ginamit ko ay mais na sa ano, sa yung salata na mais. Una para hindi na tayo mag-add-add. Sarap. Sarap siya. Guys, is Martes. Upload ko ito ngayon kasi wala akong na-upload na ano, na video. Ngayon yung Monday ay kahapon nagla-live ako. Bye!